Ikaw ba ay isang OFW at gusto nang mag-stay sa Pilipinas at naghahanap po kayo ng magandang business na pwedeng umagapay sa inyo, na pwedeng kumita ng maganda, mga Pinoy? So yan po ang tatalakayin natin ngayon sa video na to, mga Pinoy. So one of my suggested, mga Pinoy, ang business, suggested ko po ang business ng Darag chicken farming, mga Pinoy. Dahil dito maganda po ang kitaan dito sa Darag chicken farming, mga Pinoy. Basta po mapag-aralan ninyo, malaman ninyo kung ano yung mga the best way na pwede nating pagkakitaan na malaki, mga Pinoy. Kasi po dito sa Darag Native Chicken, mga Pinoy, is napakadali lang pong mag-alaga ng mga ganitong breed dito sa atin sa Pilipinas dahil malakas po ang resistensya nito, mga Pinoy, and then at madali lang po silang paramihin. Lalo na po yung mga OFW na magustong magumpisa ng kanilang business or business farming. Ito po ang aking magandang maisasuggest sa inyo, ang ating Darag Native Chicken Farming for business. Pwede po tayo makabenta agad ng CCU or fertile egg, and tsaka po yung siyempre pagka meron na po tayo mga RTL at tsaka ready to breed. RTL is means ready to lay and ready to breed. So maganda po ang kitaan dito, mga Pinoy, dahil sisiw pa lang or itlog pa lang, makakapag-dispose na po tayo. At pwede na po tayong kumita agad. So kasi kung sisiw pa lang magbebenta na tayo, mga Pinoy, it's hindi naman po ganun karami or ganun kalakas kumain ng mga sisiw. So doon pa lang, mga Pinoy, is pag meron kang for example, talagang mag-start, kung gusto niyo po agad mag-start ng pang <clears throat> malakihan or magandang pang-start, mga Pinoy. So akin po is suggested is <clears throat> kung kaya nyo po is maka-avail agad ng siguro mga start kayo ng 20 hens 20 hens po. And then kada po ang isang rooster po natin is kaya ng 5 to 6 hen. So kung 20 hens, meron po tayong apat na rooster or ganun po. Or 5 hen, 1 rooster. Pwede po, pwede po yan. At makakapag-produce na po sila ng maraming itlog niyan at kaya na pong bumuhay ng isang pamilya, mga Pinoy. At kahit po yung kinikita na natin sa ibang bansa is kaya rin po natin kitain dito sa pag chicken farming. Yan po ang mga magandang idea na maibibigay ko sa inyo mga Kapinoy, na ating mga OFW na naghahanap po ng mga magandang business. So dito po sa akin, dahil nakuhanan ko na po na na-experience ko na po mga Pinoy kung paano ang pag-aalaga ng darag, kung paano tayo kikita na maganda. So pag meron po tayong magandang kapital at malaking kapital mga Kapinoy, so makapag-start po tayo ng mas maganda. So hindi naman po kailangan nito ng magaganda at magagarang pabahay mga Kapinoy. So simpleng kulungan lang, sa akin po simpleng setup lang. So organize lang po mga Kapinoy. Kailangan na nasa maayos yung kanilang kulungan. Naglilimlim naman po ang ating mga darag mga Kapinoy. So pagka po maramihan at gusto nyo po talagang kumita ng mabilisan, so mag-provide po tayo ng incubator. So para po sabay-sabay ang pisa at sabay-sabay din po ang magandang benta. So wala na naman po tayong mabiling GMP4 mga Pinoy, at pero meron naman po tayong biling Integra 4000. So breeder pellet pa rin po yan. So kahit papano is hindi po bababa yung hatching rate tsaka yung egg production ng ating mga alaga. So same din po yan ng GMP4. Kaya lang po, bihira lang din po ang nagbebenta dito niyan sa amin ng GMP po, ng Integra 4000.
So pag wala pong Integra, wala pong GMP4, Integra 4000. Yan. Pag wala naman pong Integra 4000 tsaka GMP4, so nagmi-mix po ako ng mga breeder pellet. Gaya po ng chicken layer, duck layer, Integra 3500, GMP3. Yan po, nagmi-mix po ako ng mga ganyan para po maging consistent pa rin po yung pangingitlog ng ating mga alaga. Ito, hindi pa ulit nasundan mga Pinoy yung pangingitlog nitong ating isang darag na to. So siguro kasi bata pa to mga Pinoy. Twice pa lang na ako ng itlog pero hindi pa rin ulit nasundan. Pero okay lang yan. Bata pa naman to, hindi naman tayo masyadong nagmamadali. So going 5 months or 5 months mga Kapinoy. Kasi hindi pa naman po kumakasta yung rooster natin na yan mga Pinoy, basi bata pa. Kaya okay lang po yan. So ito mga Pinoy is meron na naman tayong bagong rooster dito. Yan, just in case na magkakaroon tayo ng mga <clears throat> bagong mga gagawing mga breeder. So pang-iwas in breeding to mga Pinoy, para maging mas maganda pa yung mga lahi nila. Yan. So naswap ko yan mga Pinoy doon sa ating bibe na hen. Dalawa po yan at andun pa po yung isa, kinulong ko. Kasi pinawalan ko po kahapon yung isa nito mga Pinoy. Is kung saan punta ng punta, hinuli ko po ulit kasi baka mawala. So mas mabuti na lang na kukulong ko muna sila. At dito naman tayo mga Pinoy sa ating mga ko na to, magagaling na breeder. Yan. Yan po mga Pinoy sa ayan oh, bacterial flushing tayo. Yan. So twice a week ang ating pagbibigay ng bacterial flushing. Yan, at nakapagpakain na rin tayo mga Pinoy. Integra 4000. Yan muna ang bibigay natin sa kanila kasi wala po tayong mabili talagang GMP4.
At ito naman mga Pinoy, yung ipon natin na itlog. So dito ko muna nilalagay. Yan. <clears throat> At ipon po natin yan for 2 days. Yun, nag-isa na yun mga Pinoy, parawakan. Tapos yan po, puro darag na to. Yan, marami-rami na naman tayong ipon. So mga 2 days na lang, pwede na tayo ulit magsalang. Ito mga Pinoy, yung ating mga going 3 months or yes, mga ganon, going 3 months. Ayan, at malalaki na rin sila. Maamo ito mga Pinoy. Ganda ng katawan. Solid. So siguro mga 2 linggo pa mga Pinoy is pwede na natin pawalan to sa labas. Para mas mabilis silang lumaki at saka ma-adapt nila yung free range, mapag free range. Yan itong cobra natin, no. Yun, nag-isang bibi natin mga Pinoy. Yan, oh, laki na niya, oh. Parawakan white. Yan. So sa tingin ko mga Pinoy, rooster yung isa na yun, oh. Yan, rooster. So meron tayong isang rooster na parawakan. Siyempre, itong ating chocolate Orpington. Yan. Ito nga pala mga Pinoy, ano, meron siyang itlog kanina. Nakuha ko na.
Tanong tayo sa ating mga month old mga Pinoy. Yung ating ayan. Tapos ko lang magpakain dito mga Pinoy, oh. Gaganda ng katawan ng ating mga month old, oh. Ang bilis nilang lumaki. Busog na busog mga Pinoy, oh. Kalalaki ng mga butchi nila. Madami po kasi ako magbigay ng pagkain dyan. Mamaya mga Pinoy, magbibigay na naman tayo ulit dyan. Ang merienda nila. Ito mga Pinoy, iba rito, mga upgraded na. Mga pure na lang dito. Isa meron tayo natitirang dalawang parawakan na white. At the rest, meron pa palang darag, dalawa. At the rest, mga upgraded na po yan. Sigla mga Kapinoy ng ating mga native, oh. Ang sarap pong pagmasdan. Diyan mga Pinoy, nagpapakain na rin tayo ng ating mga bibe tsaka manok na naka free range dito sa ating backyard farm. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shoutout po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!